Ha? Ha? La la la, sangit op. Muntik na masabit ah. Oh.
Kay gunit ko sa lagot. Bantay ba sana dito?
Oh, sige. Oh, mamaw. Meron? Ah, sige. Pare, pare. Sige. Pare, pare. <laughs> Galing niya. <laughs> Oh. Galing-galing niyo ah.
Kanino ba kayo liwat? Bakit ang galing nyo?
Oh. Nino kayo naliwat? Ba't ang galing-galing nyo? Alright. So sa kasalukuyan po, mag-standby po muna kami dito kasi may nagkaroon ng konting problema. So
Sabi ko nga, second trip na lang ako.
yung kahoy kasi
Iwanan tayo dito.
may ano, may kahoy ba nakapasok sa loob ng propeller niya.
William!
Kaya so anong masasabi niyo sa ano, yung kumusog pa yung kumusog. Yung mabilis pa yung takbo natin. Ay yung langoy ng ano.
Kanina.
Ano masasabi niyo?
Medyo.
Medyo okay siya.
Ay, medyo. Mas gusto ko nga mas mabilis.
Mas mabilis, no?
Sayang lang.
Gusto mo yung mas mabilis. So, si Reyna yo.
Tong hari dito sa mutya. Tong hari.
<laughs> Di, kataw si Reyna Octopina.
Si Reyna Atropina.
Ano ta?
Si Reyna Atropina.
Ah, sige.
Uy!
Oh, diri ra ta.
Diyan lang mo, sir.
Diri ra.
Dire saya.
Dito ra tayo ha.
Okay.
Oh, sige. Kaway-kaway naman dyan.
Kaway.
Wave.
Wave naman. Galaw-galaw para hindi ma-stroke.
Wave.
Okay.
Uy, wala na kasi.
Papa, mama, mama.
O, kanta muna kayo. Pa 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 mama mama pa pa mama pa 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 u pa pa u.
1, 2, 3, go!
Mama pa pa mama pa pa mama pa pa mama pa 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 mama mama pa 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 u.
William,
Party, party! 1, 2, 3, go!
Party, party!
Nice!
Kita.
Galing, kanino ba kayo naliwat?
Oh. Ba't ang galing nyo?
Ay,
Wow! Grabe ba? Ganda ang ating yung kapayong now.
So, So gusto niyo pang yung mas mabilis?
Oo.
Yung parang gano'n. Sige, wait lang kayo.
Kasi mas enjoy yun ah.
Lumilipad siya.
Mas mabilis.
Oh.
Yung gusto niyo, lumipad.
Yung pag ganyan, parang baliktad, pero yung parang babaliktad yung banana, tundan banana.
Sumisigaw ko. Malumos na.
Ha? Gusto niyo yun? So, ibig sabihin, ang tatapang nyo pala.
Gusto mo ang banana, eh, ang tatapang nyo ah.
Ako takot na takot na nga ako eh.
Ang iisog nyo ah.
Hoy, Reyna Octopina.
Oh.
Wag mo silang dalhin sa mundo mo.
Baka isumbong kita ng
Baka luparan ka namin.
Baka huwag ka na tumaas. Ha? Kung bumaba ka,
Gusto niyo bang maging binanga ito?
Oh.
Ang banana natin, gusto niyo maging binangay? Laki ah. Okay?
Gusto nyo?
Oh, yeah. Isa. Okay, okay ra? Gusto mo?
So,
Maging binangay? Wow.
what can you say about the sea?
What can you say?
What?
What is the sea? What is the spell of sea?
S-E-A.
Wow!
<laughs> Oh, galing.
Galing ah.
Usa daw S-E.
Grabe ba?
Usa daw S-E.
Is E Y.
<laughs>
Is E Y. C.
So, Daniel, what can you say about the buladas sa blue jazz?
Funny.
Funny, yeah? <laughs> Oh, yeah. So, let's say, party, party!
1, 2, 3, go!
Go!
Party, party!
Party, party!
Party, party!
Party, party!
Party, party!
Party, party!
Break it down.
Nyo.
Oh, yeah.
Ano ang ibig sabihin ng party, party?
Oh. Ano ang ibig sabihin nun?
Ano ang ibig sabihin nun? Bakit ang
Wow, galing nyo talaga.
Galing mo.
Ibig sabihin, pansit canton, galing.
Oh. Huwag niyo papuntahin doon. Huwag niyo pa ano. Kasi para baka mabuslot yung ano.
Dito na tayo.
Ah, mabuslot. Tawag nito. Oh, mabutas. O, dyan lang. Stipot lang kayo dyan.
Tipot. Tipot mga children.
O, itulak mo lang, Reyna Octopina, ha.
Oh, dito lang muna kayo sa taas para di kayo mabulad sa init.
O, kung gusto nyo,
Anong gusto niyo? Magimula tayo? Dito na.
Akyat lang muna kayo.
O, akyat muna. Akyat muna kayo.
Sa likod. Uy, uy, uy.
Sige,
Uy, uy. Uy, nasa likod. Bilis.
sige. Porma.
Pwede ng sinawa. Ang itom-itom mo na na sinawa.
<laughs> Nak, para ka ng bakukang lang ka.
Ako ka, ikaw di ay locos.
Oh.
Para na kayo mga bakukang.
<laughs> Ba't parang ganyan na yung mga kulay nyo, nak?
Bakukang nito.